Good morning mga kabakyard update ako sa aking piggy ayan, ayan apat na unang pinanganak ayan malalaki na sila ayan ito naman yung huli na pinanganak ito Ayan yung apat, yan yung inahin niyan ay namatay, yung mama nila. Ayan, yung apat malalaki na. Ha? Nandaw pigi. Oh. Thank you for watching. Mga please like, share and comment. And please click the notification bell for updated cases. So na upload na videos ko. Thank you and God bless. Bye-bye.